Ayan, sa mapagpalang araw po muli sa inyong lahat. Uh, dito po ulit tayo sa aming concrete pond. Dito po sa isang butas natin na concrete pond. Dito po yung mga alaga namin tilapia. At dito naman sa kabila yung mga hito. Ayan, magpapakain po kami ngayon. Bali natin po namin itong uh, butas dito sa may hito. Yung mga malalaki pads. Ayan. Dito yung mga large size.
Meow, meow, meow. Mm. Fish. Mm.
Dito naman sa kabila
Kita bata.
ay yung mga medium saka small.
Did you see? No. Where's the fish? Hmm? Did you see the fish? It's here. Yeah.
Ito naman yung gamit naming aerator, ang L P one hundred. Ayan. Tingnan naman natin dun sa four by two meters na mini concrete pond.
Ito naman po yung four by two meters na concrete pond. May laman din po itong mga tilapia. Bali, nilagyan din po namin ito ng aerator. Ang gamit naman po naming aerator dito ay yung itong Helea C P sixty na A C D C. Na kahit na mag-brown out ay battery built-in. Ayan. Tignan naman natin yung mga bunga ng lemon. Big lemon. Ayan.
Mhm. Bulak salbo. Bulaklak na. Diretso, pinagka.
Ayan, malaki to.
Ya, na pa.
Sa ilalim. Ito, malaki.
Ini. Hmm.
Malaking lemon.